Isang madilim at malamig na gabi ng ika-25 ng Enero taong 2015, nang ang katahimikan sa bayan ng Mamasapano, Maguindanao ay biglang mapalitan ng putok ng baril at sigawan. Ito ang gabi na pumasok sa kasaysayan ng Pilipinas, isang operasyon na tinawag na Operation Exodus. Ang layunin nito ay dakpin ang isa sa mga pinaka-notorious na terorista sa mundo, si Zulkifli bin Hir, mas kilala bilang Marwan, isang Malaysian bomb expert na matagal nang tinutugis ng mga puwersa ng pamahalaan. Ang operasyong ito ay isinagawa ng Special Action Force o SAF ng Philippine National Police, at inilarawan bilang isa sa pinakamapanganib at pinakamahalagang misyon sa laban kontra terorismo. Buwan bago ang mismong operasyon, masusing plano ang ginawa. Lahat ay dumaan sa mga simulation, pag-aaral ng mapa, at pagbabalangkas ng iba't ibang senaryo. Tila isang tahimik na laro ng chess kung saan bawat galaw ay kailangang eksakto dahil anumang pagkakamali ay maaaring magresulta sa trahedya. Ang target, si Marwan, ay matatagpuan sa isang maliit na kubo sa gitna ng isang liblib na lugar, napapaligiran ng mga armadong grupo tulad ng MILF, BIFF, at iba pang lokal na puwersa. Kaya't mula pa lamang sa simula, alam ng lahat na magiging isang mapanganib na laban ito. Nang dumating ang araw ng operasyon, libo-libong kilometro ang nilakad ng mga SAF Commandos para lamang makalapit ng palihim sa target. Sa ilalim ng dilim, tahimik silang gumalaw, dala ang bigat ng kanilang mga armas at higit pa, ang bigat ng kanilang misyon. Ngunit kahit gaano kahusay ang plano, ang kapalaran ay tila may ibang nakalaan. Nang tuluyang salakayin ng SAF ang kubo kung saan nagtatago si Marwan, mabilis na natupad ang kanilang pangunahing layunin. Napatay nila ang terorista, at nakuha ang kanyang daliri bilang patunay ng pagkakakilanlan. Ngunit dito nagsimula ang bangungot. Dahil sa putok na umalingawngaw, nalaman ng mga lokal na puwersa ang kanilang presensya. Ilang minuto lamang, nagsimula nang magsilapit ang mga armadong kalaban mula sa iba't ibang direksyon. Mahigit 70 SAF Commandos ang unti-unting napalibutan. Habang patuloy ang putukan, ang mga mandirigma ng MILF at BIFF ay walang humpay na sumalakay. Ang mga sundalong SAF, bagamat mahusay sa taktika at matatag sa loob, ay nagsimulang mawala ng bala at lakas. Ang komunikasyon ay nagkaroon ng problema, at ang reinforcement mula sa militar ay hindi agad nakarating dahil sa kakulangan ng malinaw na koordinasyon. Ang sinasabi ng iba, ang pinakamabigat na bahagi ay hindi lamang ang mismong labanan, kundi ang pakiramdam ng pagiging naiwan. Maraming SAF Commandos ang nagpadala ng mensahe, umaasang darating ang tulong, ngunit ang oras ay mabilis na lumilipas. Isa-isa, bumagsak ang mga mandirigma, patuloy na ipinagtatanggol ang kanilang mga kasama hanggang sa huling bala, hanggang sa huling hininga. Sa huli, 44 na miyembro ng SAF ang nasawi. Sila ang tinaguriang SAF 44, mga bayani na nag-alay ng kanilang buhay alang-alang sa bansa. Ang kanilang pagkamatay ay nagdulot ng matinding galit, lungkot, at pagtatanong sa buong Pilipinas.
Paano nangyari ang ganitong trahedya? Bakit hindi sila agad natulungan? Sino ang may pananagutan? Kasabay ng mga tanong, dumagsa ang mga kwento ng kabayanihan. May mga tropa na kahit sugatan ay patuloy na lumaban. May mga mandirigma na tumakip ng sariling katawan upang protektahan ang kanilang kasamahan. Ang mga eksenang ito ay nagsilbing paalala na ang tunay na tapang ay makikita sa oras ng pinakamalalim na panganib. Sa gitna ng trahedya, naging sentro rin ng diskusyon ang ugnayan ng gobyerno sa MILF. Dahil sa peace process na noon ay isinusulong, marami ang nagtaka kung bakit nagkaroon ng sagupaan kung talagang may tiwala at koordinasyon sa pagitan ng dalawang panig. Ang ilan ay nagsabi na ang pagkamatay ng SAF 44 na ay bunga ng kakulangan ng impormasyon at hindi malinaw na pag-uusap. Ngunit lampas sa politika at mga isyu, isa ang malinaw, ang sakripisyo ng mga pulis na iyon ay hindi dapat malimutan. Ang kanilang dugo ay naging simbolo ng presyo ng kapayapaan at seguridad. Hanggang ngayon, tuwing naaalala ang Operation Exodus, hindi maiiwasang bumalik ang bigat ng alaala. Hindi lang ito simpleng operasyon, kundi isang kwento ng tapang, ng pagkakamali, at ng aral para sa hinaharap. Maraming Pilipino ang umiyak at nagbigay pugay sa kanilang libing. Ang kanilang mga pamilya ay nagdadalamhati, dala ang bigat ng pagkawala, ngunit sabay din na ipinagmamalaki ang kanilang mahal sa buhay. Ang larawan ng SAF 44, nakahanay ang kanilang mga kabaong na may watawat ng Pilipinas, ay isa sa pinakamatingkad na alaala sa kasaysayan ng bansa. Mula noon, ang Operation Exodus ay naging simbolo ng kahinaan at lakas ng ating sistema. Kahinaan dahil ipinakita nito ang mga butas sa koordinasyon at pamumuno. Lakas, dahil ipinakita rin nito na kahit sa harap ng imposible, ang mga Pilipinong mandirigma ay hindi sumusuko. Maraming eksperto at analista ang nagsabing maraming aral ang dapat baunin mula sa pangyayaring ito. Una, ang kahalagahan ng malinaw at matibay na koordinasyon sa bawat sangay ng gobyerno. Pangalawa, ang pagbibigay ng sapat na kagamitan at suporta sa mga nasa frontline. At pangatlo, ang pagbibigay halaga at pagkilala sa sakripisyo ng mga nakikipaglaban para sa bayan. Ngayon, taon-taon, inaalala ng bansa ang SAF 44. Sa bawat kwento ng kanilang kabayanihan, naaalala natin na ang kapayapaan ay may presyo. At ang presyo na iyon ay madalas buhay ng mga taong handang magsakripisyo para sa ating kaligtasan. Kung babalikan natin, ang Operation Exodus ay hindi lamang kwento ng pagkatalo o tagumpay. Ito ay kwento ng realidad ng digmaan at laban kontra terorismo na walang kasiguraduhan, na laging may kasamang panganib, at higit sa lahat, na palaging may mga taong handang ibuwis ang lahat alang-alang sa kinabukasan ng iba. Sa huli, habang nagpapatuloy ang usapin tungkol sa kapayapaan at seguridad sa Mindanao, hindi na dapat malimutan ang mga leksyon mula sa Operation Exodus.
Ang mga bayani ng SAF 44 na ay hindi lamang mga pangalan sa kasaysayan, sila ay buhay na paalala na ang tunay na serbisyo ay nangangailangan ng sakripisyo, at ang tunay na kapayapaan ay dapat itaguyod ng may pagkakaisa, pananagutan, at malasakit. At sa bawat Pilipinong nakikinig ngayon, naway magsilbi itong paalala na ang kalayaan at kapayapaan na tinatamasa natin ay bunga ng dugo at pawis ng ating mga bayani. Ang Operation Exodus ay isang sugat sa ating kasaysayan, ngunit isa ring apoy na patuloy na nagbibigay ng liwanag at inspirasyon para ipaglaban ang tama at itaguyod ang kapayapaan.